Ladies and gentlemen, are you ready?
Hello mga kalabots, ito yung araw na very sad ako. Kita nyo naman nakalugmok ako dito sa sopa. Hinihigaan ko yung beanbag. Hindi naman obvious na favorite ko is blue. <laughs> So tinanong nga niya ako kung bakit. Sabi ko kasi na shutdown yung cellphone ko tapos ayaw na mabukas. Eh may war pa, na kami, pa naman kami dito sa C O C. Kaya sabi ko, halika na. Pagpunta tayo sa shop at uh, bibili ako ng cellphone, pinakita ko kasi cover na lang yung natira sa akin case tsaka SIM card eh. Kaya sabi ko, let's go na! Go, go, go! Bili na agad tayo ng bago. At ito na nga guys, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, sumakay na agad ako ng sasakyan. At syempre, pasensya na rin sa aking camera. Kita mo, ang labo oh. Di bale, ngayong araw na to, o gabing to, ay bibili na tayo ng bago. At syempre, sa mga kuha ko sa mga susunod is malinaw na. Syempre, magandang cellphone. At ito na nga guys, nandito na kami sa shop. Ayan o, M I. Ano, eh, ano ba ibig sabihin nito? Bahala na. Basta tindahan siya ng Xiaomi at Redmi. Medyo natagalan kami ng konti ng parking dahil may na, mahirap ang parking dito eh. Tara na, samahan niyo ako. Bilis, pili na agad tayo kung ano yung maganda.
Yung RAM po niya yan, yung twelve. RAM niya twelve, tas meron pa yung plus twelve G B. Punta ka lang sa settings. Additional settings. Meron yung memory extension.
Excuse me.
twelve plus, tas yan.
Ah, may, may problema yung sa ano, connection sa wifi.
Pwede mo i-off yan, tas pwede mong i-on. Gumagamit ka ng mga heavy application, mga games.
Ah, ang hirap na humanap ng signal.
Punta ka sa about phone details.
Yung kumbaga sa trabaho, yung katabi ko may signal, ako
twelve plus twelve G B.
Oh, i-select ko lang yung gano'n.
wala.
Oo, sir.
Tapos, yung Sa trabaho,
Pag i-turn on mo na yun dun sa ano, memory extension, nakapix na yan. twelve plus twelve, bali twenty-four G B.
Kamsa
Mm.
Maganda yan pag gumagamit ka ng mga heavy application, mga, mga games.
WhatsApp Kamsa.
Yeah.
Mas, mas mabilis siya.
Ito yung wireless.
Tapos yung sa ano niya, sa water resistance niya, may nung ba siyang limit na kaya
Try ko dito sa wifi.
Nakakonect siya pero
five meters, sir.
five meter?
five meters under the water.
minsan ang hirap kumonek eh. Tapos nakakonect pero wala sa Messenger.
Hanggang thirty minutes.
Hindi siya makakapag-send ng
Pero ano lang yan, sir, fresh water.
Mm.
message gano'n.
So, sa ulan, swimming pool, nasa siya pwede.
Sa ulan, swimming pool, habang naliligo, pwede mo gamitin yan.
Yung sa mga ano, yung mga falls yun, pwede din yun.
Basta ano siya, sir, hindi siya tubig alat yan, pwede yan.
Tubig so dagat lang yun.
Dagat. Hindi siya pwede sa mga beach. Tapos ano yan, one twenty watts yung charger niya sa loob ng box. So within, within nineteen minutes, fully charged na yan.
Prefer mo sir i-reset o uh, ano to, i-unpair yung wifi mo?
Tapos pag zero to fifty percent, five minutes lang.
Oo, oh, yung gano'n ko na eh. Tapos, di ba pag ano, kung may credential, ginagano mo pa.
Mm.
Fingerprint niya, sir, dito na sa screen.
I-reset ko po yung wifi. Kasi may, wi- may wifi kasi tayo na ano po, may limit.
Tapos ano yan, Gorilla Glass Victus na yan, sir. Hindi siya basta-basta mabilis mabasag.
Oo. Hindi, ganun. Kahit, kasi sa trabaho namin, kasi trabaho namin sa airport, ah, pang passenger.
So, ang, wala nang ganitong kulay. Black na lang.
Wala na yan.
Punta ka sa, sa video.
Bigyan kita ng ano po, ah, mas okay.
Click mo to. Tapos turn on mo to ang steady video.
Pag nakanik mo siya sa wifi po, i-ano mo siya, screen na video mo siya.
Ayan, gumalaw-galaw yung screen sir, hindi siya hindi siya maano.
Screen recording mo.
Kaya sa phone.
Para mapakita po namin sa engineer. Or kung gusto mo, i-load YouTube, Facebook.
Hindi tulad ng ibang mobile, kahit yung gano'n mo, na ano agad.
May connection to, nakakonect.
Yes po, nakakonect. Pero naka-wifi po sa
Ito, pero, eh, naka yan.
Tapos ito naman sir, ano yan?
Naka-active yan, green, pero siya wala.
eight G B RAM, two fifty-six G B na yung memory niya.
G B five six
Mm. Ayan, Dolby Vision, Dolby Atmos, tapos quad speaker, apat na speaker.
Nakakonect nga siya, pero yung sa messenger, ganyan ang nangyayari.
Tapos two K yung resolution.
Hindi lumalabas yung active, yung charger, yung green.
Snapdragon yung processor. Tapos one forty-four yung refresh rate niya, sir.
Hindi naman yung active.
Makikita mo yan sa settings.
Naglalabas wala siya.
Parehas yan pati yung mobile. Punta ka settings. Tapos display. Makikita mo dito yung refresh rate. Ayan. Ito, refresh rate. Pwede mo siya i-custom. Naka one forty-four lang.
Tapos ano lang siya, kadalasan, kadalasan sa ano sa
Para mas smooth siya.
pag, pag sa wifi, ano lang siya.
Mas smooth yung galaw niya pag naka ano. Ayan.
Ano ba tawag dito yung
Refresh rate.
Okay, sir, kunin ko na yung tsaka to. So, yun na nga mga guys. So, ang napili ko ay Redmi Note thirteen Pro Plus five G siya. Ang ganda ng pagkaka-explain sa akin ni Kabayan eh. At may libre pa siyang Redmi Buds four Active. Ayan, pinapaliwanag sa akin na nakasealed siya kung gusto ko daw buksan. Sabi ko, wag na, sa bahay na lang para masaya, di ba? Para may surprise. Tapos syempre, binili ko din yung Xiaomi Pad six. Maganda kasi siya kasi Dolby, ano na siya eh, Vision Atmos yung sound niya. Apat na speaker, left and right. Ayan, pinapakita sa akin yung resibo, yung warranty, yun na rin yun. So, ayan na, parang excited na ako so much. So, thank you kabayan.
pag i-open ko yan, wala.
Jandel.
Jandel, thank you very much.
Jandel. Thank you, sir.
Meron naman, sir.
Ibig sabihin, hindi katulad yan, no?
Dahil nga guys, excited tayo. Ito, paspas akong umuwi agad ng bahay. Ito na, unboxing na tayo guys. Mahal kasi guys nung ano eh, nung charge ng telepono na nasira sa akin. Konting diferensya na lang eh, bago na. So, advice sa akin ni kabayan is bumili na ng bago. Kaya ito na. Titingnan na natin. Ayan na, bukas na. Open sesame! Ayan na. Twang! O, di ba?
Ito na, nabuksan na natin. Manual. Siyempre, importante din natin yan manual na yan. Babasahin natin mamaya. At itong print cover. Okay siya. Ang laki ng open niya do sa camera, oh. Oh, ayan, oh, kita nyo, oh. Silipin ko kayo. Kitang-kita ko. Oh, di ba? At tapos, siyempre, ito na yung unit. Ito na yung ating pinakahihintay. Ayan. Yun, oh. Ayan. Siyempre, babasahin natin konti. Lalo na kung paano i-insert yung SIM card. Siyempre, titignan natin lahat kung ano yung mga laman-laman, di ba? Importante itong manual na to, eh. Oo. Basahin natin konti lang, ha. So, bubuksan naman natin yung ating ito, naman ang bubuksan natin. Pero, liligpit muna natin to. Ligpit natin to. Ligpit natin to. Ligpit to. Ito, ligpit. Ligpit na rin to. So, thank you sa Redmi. So, ngayon, ito, ito ay regalo ko kay My Loves. Hindi niya alam. Para sa'yo, My Loves.
Lahat mo ako.
Para sa'yo yan. Open mo na. Kasi ngayon lang siya magkakaroon ng tab. Ganda yan, napili kong yan. Tama-tama, pag mag-F B ka, magsa-sound ka, manonood tayong pelikula. Nako. Naka ano yan, naka surround sound. Wow! Ganda, manipis. Terno pa kami ng kulay, black.
Yan na, niready ko muna siya. Siyempre, kinonek ko sa wifi. Okay na. At least, eh, na-testing na natin na fit siya. Ayan, oh, hawakan mo. Lagyan mo na ng mga apps yan, F B, mga ganon-ganon.
Mm.
So, ano naman masasabi mo?
Thank you. <laughs> Thank you nga. Ginalit mo pa ako. Mm. Mm. Kaya mo sa video. Tayo mo na.
So, yun nga guys, no? Galit na galit siya pag bumibili ako ng mga kung ano-ano sa akin, ha? So, pag sa kanya, ay natuwa na siya. No? Pag sa kanya, natuwa siya. Pag yung para sa akin, galit na galit. No?
Sira ulo.
At ito guys, inabot na ako ng kinabukasan, hindi na ako nakatulog. Charot. Thank you for watching guys. God bless sa lahat. Babush!